Ah. Okay. Paway sa siguro ta sa unahan, bro.
Sige.
Ah. Muntik na maiwan yung power bank kanina, tol. Habang naglalakad kami.
Tama lang natin gagawin.
Tama mo daw na yung ni Dave.
Yung narinig natin kanina na sigaw, saan banda yun? Dito ba yun?
Diyan daw sa unahan.
Ha?
Dito daw banda yun. Okay.
Ano, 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 ano? Natin. Kanina pa kami umaga naglalakad.
Taas na yung araw, tol. Mga alas diyes yata, alas onse.
Oras na tayo. Tapos ang silang siguro.
Taas na yung adlaw gid ayo. Ang tabunan nagsagbot, di makita kayo.
Medyo tanghali na yata kasi parang nagugutom ako ba?
Gutom na gyud. Ha, puro tubig yung laman ng tiyan ko.
Yung pagkain mo doon bro, ilabas mo.
Ay, marami to, bro.
Bigat, bigat ng bag ba?
Bigat ng bag. Mahirap kasi aakyat nang wala tayong baon. Para tayong sa ano yan.
Ano?
Ano? Pag wala kang dalang baon. Kaya yung mga bag oh, lalaki. <laughs> Kay Dave, yung bigas, andito sa akin yung ano, mga seven kilos na natira.
<laughs> Si Dave, parang nanibago si Dave sa kargada niyang ano, sobrang laki.
<laughs> Yung sa iblo.
Okay lang, Dave?
May, nag, may nasilip akong bandido kanina ba na kagaya ng baril ko nung nasa bahay, naiwan.
Hmm.
Malakas pumutok yun. Agawin natin yun. Agawin natin yun sa bandido, bro.
Okay, mami. Grabe, sobrang
Andito yata yung mga kape at gatas, no?
ano yan, mga ay, grabe ng biscuit yan.
Kaya nga, biskwit, gatas. Oh, oh, ito yun, mga Nescafe yata to, stick. Huh?
Ay, una.
Do, do, dapat. Pinasok mo yan ng baka matamaan yung bag mo, mausik yung kape pa. Ala, may sumusunod pala sa atin. May nakasunod.
Daan pa ko na ay ko.
Baka,
Ayun pa sa likuran.
okay. Ayun, ayun, ayun. Ayun.
Mga kanina sa may ano, yung Tingnan natin.
May na-encounter kami kanina, tol. Ayun, ayun. Kalbo. May kalbo. Ah, Diyos ko po. Nako, mapapasma naman kami. Hindi kami makapagsaing.
Yung mga kasamahan kanina ba?
Oh.
Nahirapan tayo dito kumain.
Tiis lang tayo.
Umaagaw pa yung mga dala nating pagkain.
Mausik pa yung ano mo, yung gatas. Nag-ulam kami ng gatas, tol, kanina. Nag, ano kami, nagkilaw kami ng swak na gatas. Si Kuya Bads, matibay yung sikmura dahil Nescafe yung kinilaw niya.
Mamaya lang siguro tayo kakain, bro.
Ha?
Mamaya na siguro tayo kakain.
Mamaya na. Di sundan natin yung ano. Yung, ano ba yung nag, nagdala ng, ano.
Yung may mga bakas dyan, baka dito yun galing.
Kaya nga. Dito talaga yun. Doon kami galing, tulo, kasi doon namin sa taas yung ano. Pag ganun-ganun kasi yung bundok eh. Parang ma uh, yung Chocolate Hills na ano. Na pag ganun-ganun, lubak-lubak ba. Saan tayo? Dib, dito tayo, Dib.
Dito ba? Dito lagi. Ibang suko lagi.
Tol, pagdasal niya po kami, tol.
May mga bakas dito, bro.
Meron nga, may mga baling kahoy, oh.
Mga bakas dyan.
Check mo muna, bro.
Ito baka may mga laman dito. Tingnan mo, bro.
Ha?
May tawag dito ba daw?
Kaya nga, parang dyan din papunta yung kanina nakita natin eh. Ano kaya kung dito, shortcutin natin. Shortcutin natin dito sa taas.
Tayo pa.
Oh, oh.
Ano sa tingin mo dito?
Ano sa tingin mo?
Hindi natin surkatin din. Iba yung pakiramdam ko dito.
Pwede.
Iba yung pakiramdam ko dito.
Ano pakiramdam mo?
Parang, parang mabigat yung
Hindi, nakita, nakita niyo yung ano, yung kagabi.
may mga bakas kasi.
Yung kagabi ba na parang nagpa-planted sila ng mga bomba.
Eh, yung sabi nila.
Yun yung ano natin, yun yung bantayan natin.
Yes. Opo. Baka marami sila dyan.
Sigurado yan. Delikado kami, tol, dahil kahit saan, saan ang gulo. Bag, bro, may nakasunod, bro. Yun o. Meron nga. Oh, yan.
Para may ang dami nila. Tayo. Lagi bala dito sa likod.
Ano, ano pa sa mga
Yung inapakan niyo, Dave.
Kumpiyansa.
Mag-ingat ka, ikaw yung nauna, baka ikaw yung unang sasabog dyan.
Pag may mabakan ka, huwag kang huwag kang sabitan tayo.
Huwag kang gagalaw.
Mga galing dito na tinan. Sure ka tayo bro.
Oh. Oh. My God.
Sigaw. May sigaw na naman.
Meron nga. Ang dami nila dito.
Nandiyan lang yan ba nagpapahinga?
Tol, pagdasal niyo po kami, tol. Parang sobrang delikado na eh. Delikado tayo, tol.
Makita ni mo ba daghan-daghan.
Marami daw, bro. Nahirapan din gumalaw, tol.
Bantay sarado sila. Bantay sarado sila. Huwag kabahan po. Huwag kang kabahan.
Hindi, may yung, yung tunog ng panggabi. A- animals yun. Yung,
Nasa bakbakan tayo, kinakabahan ka. Parang nanibago ka yata.
parang, parang utot yung ano ba, yung tunog. Yun yung animals na parang utot.
Parang nanibago si Alpha sa bakbakan to. Kanina pa yun.
Magpa-planted ako maya-maya. Bro, magpa-planted ako maya-maya, bro. Delikado to, bay. Kailangan ko magplanted. Kailangan ko magplanted ng bomba. Kasi natatay ako. Tol, natatay ako. Gusto ko umutot. Kanina ba? Grabe. Grabe, ang daming kalaban, tol.
Bulag-bulag kami ba na? Madali na ito makita ng mga...
Basta inyong mga mata. Yan kay ta, mga matay na ta. Gamay lang ta nabilin. Patay sa mga vlogger nga itong mga kauban. Ano to guys ah? Lubing-lubing mo ha, lubing-lubing. Lubing-lubing sa likod. Para dili ka malaot. Sante ko ko kinabuhi, kinabuhi ka na mo balik, kung matay ka. Wala ko sa ba? Hindi na imong lawas. Kay mao na nagdala sa mo.
Grabe yung mga tao namin. Kung mga kalaban, kinakainan na namin. Hindi kayo obra mga bandido, mag-retire kayo. Mga gago. Ah, pagkain. Dito tayo. Pagkain namin na. May pagkain.